Pimples sa face removal tips.
Ang mga pimples ay karaniwang nangyayari dahil sa pagbuo ng bakterya at labis na produksyon ng langis. Karamihan sa mga ito ay nakakaapekto sa bahagi ng balat na may malaking bilang ng mga functional na glandula ng langis na leeg, likod, mukha, dibdib, balikat, at iba pa. Ang mga ito ay pulang malambot na bukol na sinamahan ng puting nana sa dulo. Ang mga pimples ay napakapangkaraniwan at kahit sino ay maaaring maapektuhan ng mga ito. Talaga, hindi sila nangyayari dahil sa anumang sakit. Kapag ang pagbubukas ng mga follicle ng buhok ay naharang ng mga patay na selula ng balat at langis at kung ang butas na iyon ay nahawahan ng bakterya pagkatapos ay bumubuo ito ng mga pimples. Maaari rin itong mangyari dahil sa pagbabago ng mga hormone sa panahon ng pagdadalaga o maaaring mangyari dahil sa masikip na damit na kuskusin sa balat. Ang kalubhaan ng pimples ay depende mula sa blackheads hanggang cyst at ito ay nag-iiba sa laki. Maaari itong magdulot ng sakit na hindi tayo komportable. Walang kumpirmasyon tungkol sa anumang partikular na pagkain na nagdudulot ng mga pimples o acne, ngunit kung susundin natin ang isang mahusay at malusog na dieta, binabawasan nito ang panganib ng mga pimples. Mayroong maraming mga paraan kung saan maaari nating alisin ang mga pimples sa ating mukha, na ang mga sumusunod. Isa. Icing. Upang mapawi ang tagihawat at ang paligid nito, balutin ng ilang piraso ng yelo sa isang tela at ilapat ito ng paulit-ulit sa apektadong bahagi. Magbibigay ito ng kaunting ginhawa. Ang pag-icing ay dapat ulitin tatlo hanggang apat beses sa isang araw. Dalawa. Mask sa mukha ng acne. Ang mga maskara sa mukha ay isang bagong uso ngayon. Maglagay lang ng face mask at humiga ng labinlima hanggang dalawampu minuto. Pagkatapos noon ay dahan-daang imasahe ang iyong mukha upang ibabad ang natitirang serum sa iyong mukha. Ang mga espesyal na maskara ay magagamit para sa acne-prone na balat. Ang mga ito ay talagang nakakatulong sa pagbabawas ng mga pimples. Tatlo. I-hydrate ang iyong sarili. Kung mayroon kang pimples, simulan ang pag-inom ng maraming tubig. Ang pag-inom ng tubig ay palaging inirerekomenda para sa malusog at kumikinang na balat. Apat. Panatilihing malusog ang iyong dieta. Iwasan ang pagkain ng mamantika at maanghang na pagkain. Kumain ng sariwang prutas, berdeng madahong gulay at juice. Ang pagpapanatili ng malusog na mga gawi sa pagkain ay magdadala ng dagdag na ningning.
Lima. Over-the-counter na gamot. Maaari kang kumuha ng gamot sa counter o ilang acne removal o antifungal, antibacterial cream mula sa iyong kalapit na chemist at direktang ilapat ito sa tagihawat. Maaari kang gumawa ng isang patch test upang suriin ang anumang uri ng pangangati. Tandaan na hindi ito angkop sa lahat dahil sa iba't ibang uri ng balat. Suriin bago mo gamitin ito. Anim. Gumamit ng walang langis na sunscreen. Ang sunscreen ay kinakailangan. Palaging pumili ng naangkop na sunscreen depende sa uri ng iyong balat. Ito ay talagang isang malaking isyu para sa mga taong may langis na uri ng balat dahil ang kanilang mga glandula ay gumagawa ng masyadong maraming sebum. Ang mga taong may mamantika na balat ay maaaring pumili ng mga sunscreen na batay sa gel. Pito. Huwag pop. Kadalasan karamihan sa atin ay nagkakaroon ng pagnanasa na i-pop ang tagihawat. Mangyaring huwag gawin ito. Kung nag-pop ka ng acne, pimple, whiteheads o blackheads, mas marami ka sa kanila. Ito ay humahantong sa pagkakaroon ng impeksyon sa paligid ng lugar. Walo. Ang stress. Ang stress ay isa rin sa mga dahilan ng paglaki o pagkakaroon ng pimples, acne sa balat. Upang magkaroon ng malinaw, kumikinang at maliwanag na mukha, magsanay ng yoga at pagmumuni-muni araw-araw. Siyam. Mag-ehersisyo. Ang ehersisyo ay nagpapataas ng rate ng metabolismo at ang daloy ng dugo. Ang pawis na inilabas habang nag-eehersisyo ka ay nag-aalis ng mga lason sa katawan na nagbibigay sa iyo ng isang kumikinang na epekto. Sampu. Panatilihin ang kalinisan ng buhok. Ang mga tagihawat ay nagreresulta din sa hindi maayos na buhok na humahawak sa iyong mukha sa lahat ng oras. Panatilihing malinis at nakatali ang iyong buhok. Huwag hayaan silang mahulog sa iyong mukha. Labing isa. Iwasan ang mabigat na pampaganda. Ang regular na paggamit ng mga produktong kosmetiko ay humahantong sa pagbuo ng mga pimples at pigmentation sa balat. Iwasan ang heavy party makeup at kung kailangan mo lang gawin, tanggalin ito kapag nakauwi ka na sa bahay. Tandaan na sundin ang tamang mga tips sa pagtanggal ng makeup. Labindalawa. Linisin. Panatilihing malinis ang iyong mukha. Hugasan ang iyong mukha ng hindi bababa sa dalawang beses sa isang araw gamit ang banayad na sabon o isang panghugas ng mukha. At gayon din, hugasan ang iyong mukha ng tubig ng isang beses o dalawang beses kung gusto mo.
Upang banggitin, hindi mo dapat kalimutang hugasan ang iyong mukha sa sandaling ikaw ay bumangon sa umaga at bago ka matulog sa gabi. Labintatlo. Moisturize. Gumamit ng magandang kalidad na moisturizer pagkatapos linisin ang iyong mukha. Huwag kalimutang maglagay ng moisturizer sa tuwing maghuhugas ka ng iyong mukha. Labing-apat. Huwag kuskusin. Huwag kuskusin ang iyong mukha lalo na kapag mayroon kang pimple issues. Labinlima. Gumamit ng orange peel powder. Patuyuin ang orange peels at gumawa ng makinis na pulbos. Panatilihin itong handa sa refrigerator. Gumawa ng isang eye paste at ilapat ito araw-araw sa apektadong lugar hanggang sa mawala ito. Labing-anim. Langis ng niyog. Lagyan ng langis ng niyog ang apektadong bahagi at iwanan ito ng magdamag. Ang mga katangian ng antioxidant ng langis ng niyog ay nakakatulong na alisin ang mga pimples at bumuo ng malusog na mga selula ng balat. Labimpito. Besen. Ang besen ay ang pinakamahusay na lunas sa bahay para sa lahat ng mga isyu sa balat. Gumagana ito bilang isang natural na panlinis. Ang mga katangian ng alkalina nito ay nakakatulong upang mapanatili ang balanse ng P H ng balat. Maaari ka ring gumawa ng isang makinis na eye paste sa pamamagitan ng paghahalo ng rosas na tubig sa besen. Ilapat ang paste na ito para sa mga labinlimang minuto at pagkatapos ay banlawan ang iyong mukha ng lubusan. Mararamdaman mong nagiging makinis ang iyong balat. Labing walo. Langis ng puno ng tsaa. Isa sa mga pinakamahusay na remedyo para sa pag-alis ng mga pimples. Kumuha ng ilang patak ng langis ng puno ng tsaa at ilapat ito ng direkta sa apektadong lugar. Gayun din, maaari mo itong ihalo sa langis ng carrier at iwanan ito ng magdamag para sa mas mahusay na mga resulta. Labinsiyam. Bumisita sa isang dermatologist. Kung nagpapatuloy pa rin ang problema kahit na sinubukan ang mga remedyo na ito, bisitahin ang isang dermatologist ng walang pag-iisip. Maaari siyang magreseta ng ilang retinoid o antibiotics upang maiwasan ang karagdagang paglaki ng acne. Maaari din siyang magmungkahi ng ilang mga gamot para sa mga hormonal na issue na maaaring maging isang posibleng dahilan para sa breakout. Dalawampu. Laser therapy. Sa laser therapy, ang mga patay na selula ng balat at bakterya ay nakatarget sa pinagmumulan ng liwanag. Pinapatay nito ang bakterya at sinisira ang mga dead skin cells na siyang dahilan ng pagkakaroon ng pimples.
Ang pagsunod sa mga tip na ito ay tiyak na makakatulong sa iyo na mapupuksa ang mga nakakainis na pimples. Lahat ng pinakamahusay. Manatiling kumikinang, maging maganda. Kung sakaling mayroon kang alalahanin o tanong, maaari kang palaging kumonsulta sa isang espesyalista at makakuha ng mga sagot sa iyong mga tanong. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.